Magandang araw mga kahula, kamusta kayo dyan? Ngayong araw may huhulaan tayo na pinananabikan ng ating mga boxing enthusiasts. Ang laban between Manny Pacquiao at Buakaw na may pamagat The Battle of the Legends. Ang ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao ay legend na ng boxing. At itong magiging kalaban niya, si Buakaw, ay legend na rin ng tinatawag na Muay Thai, isang pamamaraan ng boxing pero may kasamang sipa o ang nakikita natin at nararamdaman na maging resulta ng kanilang laban. Siyempre, paborito sa ating pambansang kamao dahil ang kanilang laban under boxing regulations at hindi naman Muay Thai. Mahihirapan si Buakaw mag-adjust sa laban nila ni Manny Pacquiao. At ganoon din si Manny, magkakaroon din ng difficulty dahil magaling at matigas ang mga suntok din ni Buakaw kahit na Muay Thai ang kanyang master na laro. Pero madudomina pa rin ng ating pambansang kamao ang laban. Sa unang mga tatlong rounds, medyo madugo ang palitan ng mga suntok ng dalawang magkalaban. O mangingibabaw pa rin ang galing ni Manny Pacquiao sa ibabaw ng ring. Kaya pwedeng ang kanilang laban matatapos sa isang knockout. At nakikita ko hindi ito lalagpas sa round 8. Sa una, makaka-score din si Buakaw ng mga matitigas at malalakas na suntok kay Manny Pacquiao. Pero mahina ang bodega ni Buakaw compare sa bodega ni Manny Pacquiao. Kaya madudomina ni Manny Pacquiao ang laban hanggang sa Mapanalo niya ito via knockout. Kaya abangan na lang natin sa susunod na mga buwan sa araw ng kanilang laban. Doon natin malalaman kung talagang totoo ang aking hula o hindi. Alam niyo naman na ang panghuhula ay may degree of accuracy at depende ito sa nanghuhula. Lahat tayo pwedeng humula. Gamit natin ang ating mga logical minds, intuitive minds, or kung kahit na anong approach, kung basehan natin ang tale of the tapes, pwede na tayo mag-predict. Pero kung basehan natin ang logical approach sa pag-pre-predict, malamang si Manny Pacquiao ang mananalo. Dahil boxing ito, hindi Muay Thai. At alam nyo naman na madaling madomina ni Manny Pacquiao ang ibabaw ng ring dahil siya ay subok na. Pero kung nagkataon na ang kanilang laban ay Muay Thai, walang magawa si Manny Pacquiao kay Buakaw. So, pero ang ating ginagamit na panghuhula or base sa ating panghuhula ay ang ating kakayahan tumingin sa hinaharap. Ang tawag ay precognition. Si Manny Pacquiao talaga ang mananalo sa kanilang laban. Kaya abangan natin mga kahula. Hanggang dito na lang. So kung may mga gusto kayong pahulaan sa akin, mag-comment lang sa video ito. Sigurado sasagutin ko yan. Kung gusto nyo, gagawan ko ng video para may patunay tayo kung tama o mali ang aking mga hula. Kung nagustuhan mo ang video ito, paki-like, share, and subscribe. Maraming salamat po.